Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India! Tara, sama kayo at magpapa-appraise tayo ng mga ginto ko galing sa India. Ngayong hapon nga guys, ay finally nagka-oras na ako para gawin tong vlog na to. Matagal ko na kasi naiisip talaga na ipa-appraise tong mga ginto ko na binili sa India. Dahil nga, kung dati ka pa namin followers, kada kasi nag-upload ako na bumibili ako ng ginto galing India, maraming nagsasabi na mababang quality daw ng ginto yung mga nasa India. So, even though naman na alam ko na maganda yung quality ng mga ginto na nabibili namin sa India, dahil nga ang mga ginto sa India guys, ang pinakamababa or yung kadalasan na makikita mo sa gold shop nila is 22 karat, 18, actually bihira ka makakita ng 18 karat. Palaging 22 karat to 24 karat yung makikita mo mga ginto doon. Hindi uso ang 18 karat doon. Alam naman natin guys na part ng kultura nila ang ginto. So nagtataka lang ako minsan pag sinasabi ng mga iba na mababang quality daw yung mga ginto na galing doon. Pero dahil nga ang mga biyanan ko ay talagang buhay na nila ang ginto, naniniwala ako sa kanila na maganda yung quality ng ginto galing sa India kasi nga daw, ano, kadalasan dito yung purong-puro ba. And pag bumibili kasi kami ng ginto sa India guys, talagang tinitimbang nila, chinecheck nila yung quality, ganun. Iba nga yung presyo ng ginto, iba yung presyo ng making charge or yung paggawa ng ginto. Maraming times na rin kasi ako nagtry bumili ng ginto dito sa Pilipinas. Pero ang napapansin ko guys, yung presyo ng ginto dito ay ano na siya, hindi binibigay sa amin yung ano, breakdown. Palaging kung ano yung design, may presyo na siya. Hindi katulad sa India na iba nga yung presyo ng halimbawa 12 grams ng ginto siya, 12 grams times yung amount plus making charge, kung ilang percent yung making charge or yung paggawa ng ginto. Kaya nga lang, sa sobrang dami ng nagko-comment ng ganun guys, ako din ay nagda-doubt na kasi nga lately lang naman ako na-expose sa mga ginto dahil dati naman wala naman talaga kaming pambili. So kaya even though na in the back of my mind, alam ko naman na totoo or I mean totoo talaga siya, pero yung klase ba, kung anong klaseng ginto yung mga binibili ko sa India, medyo nagda-doubt na rin ako dahil maraming ang nagsasabi. Kaya ang naisip kong way para malaman kung ano nga ba talaga, maganda ba yung quality ng ginto, ay pumunta sa mga sanlaan dito sa Pilipinas. Na-try lang namin syempre yung malalaking brand kasi nga biglaan ko lang naisip to, tara alis tayo be. So sumama naman si Adi. Kaya nga unang stop namin ay dito guys sa unang pawn shop na to. At dahil nga gusto ko lang naman malaman kung magkano ang value, kabilin-bilinan ko kay ate, wag papatakan ng kahit ano at kakaskasin to.
Po? 22 po yun.
At nung narinig ko to guys, ay pumalakpak nga yung tenga ko sa tuwa. Aba, syempre guys, at least napatunayan ko naman na kahit papano ay hindi ako, alam yun. I mean, kasi marami, pag sinasabi kasi na hindi magandang uri yan binibili mo, parang nasasad ako sa part na, hala, nag-i-invest kami sa ginto, tapos sa Pilipinas pala, mababang uri lang yung mga ginto na binibili ko sa India. So ngayon guys, napatunayan ko, nakalma na ako guys. At alam niyo yun, itong part na to guys, kumalma na ako, tas hindi na ako masyadong nag-e-expect na alam mo kung magkano man ganun. Pero nung sinabi sa akin ni ate kung magkano, nataasan na ako guys.
32,400.
32,400. At ayun nga guys, dito sa unang pawn shop na napuntahan namin, 32,400 ang offer nila agad. At ako naman, hindi naman ako nadismaya or what. Kasi alam ko naman sa mga pawn shop, of course, kailangan din nila magbigay ng amount na makakapagtubo pa sila, ibebenta rin nila sa mga susunod na customer nila, di ba? So talagang mas mababa yung value na sasabihin nila sa'yo. Pero that time guys, talagang tuwang-tuwa na ako. Parang di na ako nakikinig that time guys. So sobrang tuwa ako. Dahil nga, alam niyo na, lahat ng ipon namin ni Adi, hindi naman lahat, pero most of our ipon, ini-invest talaga namin sa ginto. And yung malaman ko lang na, basta paulit-ulit ako. <laughs> At ayun nga guys, nagpaalam na ako kay ate na maraming salamat dahil tinanong ko lang talaga guys. In-inform ko naman si ate na ate, tatanong ko lang ha, gusto ko lang talaga malaman kung magkano. Ayoko naman na mag-expect sila. Pero ang accommodating ni ate dahil pinansin niya ako. Tapos dahil nga hilera to ng mga pawn shop, sumunod naman kami dito sa kabila. Dito sa kabila guys, medyo hindi ko naintindihan pero sa kanila ata, hindi tawag dito, hindi lang kaskas, may ginagamit daw sila pang check sa ginto. Pero sabi ko sa kanya, ate, gusto ko lang naman malaman kung totoo siya. Ayokong papatakan nyo or kakaskasan nyo kasi baka masira. Sabi ko na lang sa kanya, ate, tsaka pina-check ko naman to sa kabila, te. Tingnan nyo na lang kung magkano based sa timbang tsaka sa itsura. Tapos doon nyo na lang po ano, computein, sabi ko sa kanya. Kasi alam ko naman talaga sarili ko, totoo siya. Sabi niya sa akin kasi, kailangan daw i-check kung totoo. Sabi ko, chinek naman po sa kabila kung totoo, totoo naman daw po. Tapos tinanong niya sa akin, magkano yung offer sa'yo sa kabila? Sinabi ko, 32,400. At syempre, in-inform ko din si ate na maano lang, check ko lang din kung magkano lang. Gusto ko lang malaman kasi nga naku-curious ako. Tapos, pinasok ni ate yung ginto sa loob. Tapos nga guys, paglabas niya, binalik niya sa akin yung ginto. Sinabi niya nung una ay 45,000 pesos. Napaano pa nga ako, ha? Ano po ate? 45,000 pesos, sabi niya. Tapos may kasama siya parang manager nila. So sabi ng manager niya, 45,000 po yan, sanla lang po yun. Sabi ko, paano po pagbenta? Sabi niya, mas mataas daw pagbenta. So sabi ko, magkano po pag ibebenta ko sa inyo? 55,000. Eh alam naman natin guys na gusto rin nilang tumubo kung ibebenta nila yun. So meaning, mas mataas pa dun yung value. Nashock ako. <laughs> Nashock ako sa Villarica Pawn Shop. Totoo ang chismis na malaki ang appraisal nila guys. Totoo nga.
May mga napapanood akong vlog, sinasabi nila pinakamalaki daw Villarica. By the way, this is not sponsored. Pero mayor namin yung may-ari ng Villarica. So, medyo build up tayo.
<laughs>
<laughs> So, ano guys, nagulat ako. 'Di ba as I mentioned sa intro natin, itong ginto. Ano pa to ah, mga brand pa to. Kung itatry siguro natin yung maliliit na brand, mas malaki, 'di ba, love? O baka ganun, guys. And actually, lumaki naman talaga ang value ng gintong kahit saan sa buong mundo ngayon. Lumaki <coughs> dahil kanina tumawag sa amin si Mami, gusto niya daw bumili ng ginto. Pero namumblema siya kasi biglang laki ng tinaas ng ginto. Di ba, love? Biglang lumaki daw yung ginto. Ngayon, nagulat ako. Kasi nga, as I mentioned sa kanina, sa introduction natin, binili ko to ng around 60,000 rupees sa India. Ito yung ano eh, ito yung unang malaking sweldo ko sa YouTube.
Love, if we will bring your bag, sorry for interrupting ha.
Tapos,
Sabihin mo na, sabihin mo na. Super excited ako eh.
<laughs> Hindi kasi, guys, nagulat ako kasi maraming, pag nagba-vlog ako about sa ginto, maraming Pilipino nagko-comment na <coughs> ang pangit daw ng quality or mababang quality daw yung mga ginto na binibili ko sa India.
Sa India.
Kaya ako naman guys, nagka-mindset na rin ako na pag ibebenta ko yung ginto ko dito sa Pilipinas, hindi na siya ganun kataas or baka malugi. Kasi nga, hindi naman ako sanay magsanla. Kasi wala talaga ako, wala sa isip ko yung magbenta, magsanla. Ayaw na ayaw ko niyan guys. Nagulat ako, binili ko ng 60,000 rupees, around ano yon that time, 38,000 pesos, 40,000 pesos. Ganun. Ngayon kasi, ang value niya na 40,000 pesos sa Google ah, Google rate yun. Syempre, iba yung presyo ng 60,000 rupees noon, ilang mag-iisang taon na sa akin to. Iba yung ngayon, guys. So, kung kukumpare lang natin ngayon, 40,000 rupees, ay 40,000 pesos yung equivalent niya kung binili ko siya noon dati sa India. Ngayon guys, sabi sa akin ng Villarica, pagka isasanla ko daw, 45K.
Sa loan, no?
Oo, yung ano yung tawag, ipo-pawn, ipo-pawn.
Ano, pawn.
Pawn. Tapos, pag ibebenta ko daw, 55,000. Meaning, kumita na ako ng 15,000 pesos or around 20,000 rupees just after
Nang business na tayo, love, sa India to Pilipinas.
one year or wala pang one year ng pagkakabili ko nito.
<coughs>
Hala.
15,000 pesos, malaki yan, love, ha?
Oo, 20,000 rupees earning. Guys, isang taon pa lang.
What we did, we did not nothing.
Isang taon pa lang yun, guys.
Sa million-million sa na bank, walang, I mean, not our.
<laughs> Hindi, pag sa, yung pera mo na sa bangko, guys.
Sabi, Oo.
Naku, yung alam niyo yung pera ko sa bangko, tumutubo ng 150 pesos. Tapos babawasan pa ng withheld tax na around 40 pesos, 50 pesos. So, less than 100 pesos na lang yung interest. Itong ginto, guys. Kaya sinasabi ko sa inyo, mag-invest kayo lahat sa ginto. <laughs> Pero kasi guys, ang gold investment, hindi yung binili mo ngayon, pag nagipit ka ng ilang, after ilang weeks, after ilang months, nagipit ka, ibebenta mo agad, isasanla mo agad.
Di naman, oo.
Hindi ganun, guys.
Wait, wait.
You have to wait. Halimbawa, 5 years yan, 5 years.
If you can wait 5 years, nang laki ng presyo.
Tubong-tubo ka na niyan. Tubong-tubo ka na niyan, guys. Grabe na siya. Alam mo, masaya ako, guys. Kasi, dalawang reason. Bukod sa tumubo na yung mga gold investment namin. Ay, napatunayan ko, guys, na hindi pangit ang mga quality ng ginto sa India, nanggaling sa India. Dahil lahat ng comment, pag nagbabash na ano ko eh, sabihin, ang yabang mo, eh, yung mga ginto naman sa India, ano, puro ayan, mayabang ka na naman, girl, mababash ka na. <gasps> Proud na proud.
22 karat gold naman, ate.
Proud na proud.
If 22 karat value sa India, ganun lang sa value sa Pinas. Tapos mas mataas nang dito eh.
Oo. Alam niyo ba, yung sa unang tinignan namin, guys, yung M.
Ano ka ba? M.
Lhuillier, sabi niya agad, ay ma'am, mataas na uri ng ginto to, 22 karat.
Lhuillier? <laughs>
So, hindi ako nagsasalita, guys, kunyari di ko alam. Pero alam ko talaga 22 karat siya. Hinantay, syempre hindi ko naman i-describe, tsaka ayokong sabihin sa kanya na ganito yung karat, ganyan. Para kung ano yung makita niya, yun talaga, ewan ko kung na-record sa yung sinabi niya. Pero kung na-record yung sa sinabi niya, guys, sabi niya talaga agad, ma'am, mataas na uri ng ginto to. Sabi niya, ganun. Hindi ko sinabi sa kanya, guys, ha. Tapos, yun, ano guys, ha, hindi ako mayabang. Sobrang, ano na, happy lang ako kasi, ano eh, pera eh. <laughs> Mukhang pera. <laughs> Mukhang pera yarn.
Even that one, I feel like, oh, 30, how much is it? M. Lhuillier?
Oo, sa M. Lhuillier, guys, is 32,400. Tapos, <laughs> nung pumunta kami ng Villarica, hindi to sponsored ah. Lo, willing to offer sila ng 50. Pero tinatanong neto, ano, kung may certificate daw ba? Kasi sa India, guys, pag nagbenta ka, na nasa iyo pa rin yung mga certificate ng ginto mo, mas mataas.
You cannot sell if you, kasi if you don't have the certificate, sasabihin, you stole the jewelry.
Mas mataas ba? Oo.
Or you know, parang it's not yours.
Oo, ganun. Dito, ID lang pala.
<coughs>
Eh, grabe! Grabe talaga.
Grabe.
Lala! I couldn't imagine after 10 years. Hello, hello!
Di ba? Gusto mo mamilyon ng jewelry?
Sige, sige.
Sige, sige, let's not go to Diwali ha sa India this time, this year, love.
Hindi ko. Hindi ko.
<laughs> Okay, sabihin mo ko you will not go sa India. <laughs> Kasi <laughs> gustong gusto nila, guys.
Guys.
Sinabi na sila, gusto ko 1 million worth jewelry. I'm like, I really have to work hard first of all. And second, sige, kasi sabihin nila, like, I don't want to go sa Diwali. Baka sabihin ng tao sa school, like, ang parang gara kasi always taking leave.
Uy! Uy! Nanonood sila vlog!
Hindi naman sinasabi ko anything bastos, pero sabihin ko, like, I only got one holiday sa India. I am respecting yours, which is Christmas. Gusto-gusto ko sa Diwali sa India eh. So, I mean, figure it out.
Manawagan ka, manawagan ka kay ano sa mga Sa mga nakakataas sa school.
Ah, sa dean mo. Ano?
<laughs> Charot lang po.
Ano? Ano? Sige, sige. I will talk to the dean I'm friends with.
Joke lang po.
<laughs> Hindi, I'm friends with them.
Wag ka magulo.
I'm friends With them.
Huwag ka magulo. Okay po. So, thank you so much, guys, for watching. Ngayon, guys, alam na natin na ang quality ng ginto hindi, hindi hindi sa country talaga eh.
Ang ganda, guys, kasi
Nasa ano talaga eh, purity. Hindi sa country yan, nasa purity ng ginto yung value niya, guys. So thank you so much <laughs> for watching.
Thank you so much for sponsoring this video, Villarica.
Ay, hindi. <laughs> Sponsor, hindi. Walang binayad. Wala pong binayad sa akin si Mayor. Kasi sa election, <laughs> charot.
Sponsor na po kayo! Sponsor na po kayo!
Charot lang.